Dahan-dahan. <laughs> Hindi na ako pupunta doon kasi mabubulabog sila. Okay, okay, okay. Go back, go back. <laughs> Balik na tayo. Hello guys! Andito na uli kami sa Cresta Delmar uh, para makuhanan namin ito ng maliwanag at makita rin namin ang ganda ng Cresta sa uh, kumbaga maliwanag pa. Uh, nung unang punta kasi namin ito is madilim, so parang hindi namin masyadong na nakuhanan ng magandang shot since yung aming flashlight na ginamit is low quality. As in, yung maiilawan lang niya is yung nadadaanan namin. So, hindi namin masyadong nakita kung ano ba talaga ang itsura ng Cresta Delmar. So, eto ngayon, dito kami ngayon para ma-share din sa inyo, lalo na sa aming mga viewers and followers, kung ano ba talaga ang itsura ng Cresta Delmar. Tara, guys, samahan nyo kami. Ayan, di ba guys? Ito mga room yan eh. Yan, bawat yan. Mga room, room, room yan. Since ito nga ay resort. And, ayun. Uh, dagat kasi dyan. Sa may parting palabas dyan. Dyan na po yung dagat. So, dito yung kanilang accommodation. Ayan. Napakaganda nitong Cresta, guys. Ayan.
Since medyo kilala na din kami ng caretaker dahil pangalawang balik na nga namin ito dito sa Cresta Delmar, tinanong niya kami kung nung una daw bang punta namin dito ay meron kaming nakita o meron daw ba kaming naramdaman. Ayon nga sa kwento ng caretaker ay marami na talagang mga pagpaparamdam ang nangyayari dito. Meron pa daw ditong pumunta ng mga taga-U P na hanggang doon lang sila sa labas dahil hindi nila kinayang pumasok sa loob dahil papasok pa lang sila ay nagparamdam na ito sa kanila.
Meron din siyang kwento na nung pumasok daw dito ang ilang mga ghost hunter ay akala nila ay lumilindol. Kaya dali-dali ay umalis na sila at ang sabi nila sa caretaker, hindi nila matatagalan dahil nakakatakot nga naman daw dito sa loob.
Ayan, itong itsura ng Cresta pag maliwanag guys. Ayan, nung unang pumunta kasi kami dito, talagang madilim. At wala namang laban yung mga flashlight natin, kaya parang hindi natin makita yung magandang view o yung pinakamaliwanag na kuha dito nga sa Cresta. Ayan, para sa mga ngayon pa lang pala nakapanood, itong Cresta Del Mar ay thirty years nang abandonado. Ang tagal na, no? Grabe. Kaya tingnan mo naman, no? Ayan, tingnan nyo guys, oh. Yung parang cabinet nila dito. Kinakain na ng anay. Ayan, grabe. At meron akong nakita ditong ano, ito o, cheque guys, oh. Kinain na rin ng anay. At ang year ay nineteen eighty-five. Ayan, oh, August nineteen, nineteen eighty-five. Grabe. Hmm, pinamamahayan na ng paniki guys. Grabe.
Araw ito, araw.
Ito siguro mga kwarto-kwarto ito ng mga nagche-check-in dito. Nakakatakot lang kasi dito guys kasi wood yung kanyang flooring. So hindi natin tiyak kung gaano pa ito katibay dahil nga, ayan, oh, tingnan nyo guys. Kaya nakakatakot din talagang tapak lang ng tapak kasi oh. Ayan. Baka magulat na lang tayo, nasa baba na tayo nito. <laughs> Ayan, may mga cabinet. Kasira-sira na rin talaga. Ayan, hindi natin masyado itong na, ano, na feature nung first na pumunta tayo dito dahil nga po sobrang madilim. Ayan. Ang kalat. Aray ko. Baka may ahas pa here.
So, ayan guys, bumalik kami dito sa Cresta dahil nga uh, gusto namin itong makita ng maliwanag pa, and meron kasi mga part dito na hindi namin napuntahan nung pumunta kami dito uh, the last time. So, nung pumunta kami dito gabi yun, hindi namin mas masyadong makita at mahina din yung flashlight na ginamit namin that time. So, napagdesisyonan namin na bumalik kami dito ng maliwanag pa para mas makita namin ang itsura talaga ng Cresta. At iyon din ang ipapakita namin sa inyo. Ayan guys, ito isa na naman to sa private room nila dito. Ayan, sa mga nagche-check-in. Ito. Kasi may meron, meron sila ditong mga ano, oh, bed. Ayan. Grabe. Ayan ah. Talagang kwan na tong Cresta. Siguro ilang taon pa, wala na. Ito room ulit. Ayan. Grabe. Ito upuan na to. Ito yung pinaka ano. Imagine niyo guys. Ayan. Punta ka dito ng gabi, tapos mag-isa mo. O, di ba? Grabe. Ito, okay, parang wood, wood din siya pero mukhang matibay naman. Ayan. Ito pala yung puno sa labas na ano. So, ayan. Alam nyo guys, yung mga nagpaparamdam na yan, wala namang pinipiling oras at lugar. At lugar. Tingnan nyo tong sopa na to guys. Oh. Ayan. Old style na sofa. Ayan, so bali dito may tatlong, ay, one, two, three, at pang-apat naman itong room na to. Dito na siya sa may bandang dulo. Halos pare-pareho lang sila guys, oh. Halos pare-pareho lang sila ng ano. Wait, wait. Medyo nakakatakot tumapak dito. Ang lambot. Hindi ko alam. Ah, okay. Yung flooring niya guys is wood na meron siyang carpet. Carpet na makapal.
So, ayan o. Kaya pala, kaya pala ang lambot. Pero nakakatakot tumapak kahit dito sa tinatapakan ko ngayon. Oh my God. Ayan, nakakatakot siyang apakan. Ayan, sa mga gustong mag-explore dito sa Cresta Del Mar, dobleng ingat lang po kasi talagang <clears throat> hindi na natin garantisadong uh, one hundred percent sure, I mean, na matibay pa tong uh, flooring dahil ito nga ay gawa sa wood.
Ito yung mga nauuso nun, di ba?
So, ang tendency is baka bigla ka na lang talagang pumulusok pababa. Ayan guys. Napakalungkot tignan.
Sa ibang part. Ayan, dahan-dahan lang kasi wala nang harang dyan. Ito yung natin napunta.
So ito guys, pupuntahan natin yung isang part dito sa Cresta Del Mar na hindi natin napuntahan nung pumunta tayo dito ng gabi. So ngayon pupuntahan natin siya uh, maliwanag. Tingnan natin ha. Kasi ito talaga yung na-miss namin puntahan. Kaya hindi namin alam kung anong meron dito.
Bago sa part na to guys, meron akong video na na-delete. Hindi ko alam kung bakit, pero nung sinalubong kasi ako ng mga paniki, biglang namatay ang video ko.
Nabulabog yata sila.
Siguro ano to eh, dance hall.
Biglang namatay yung vlog ko. O, pinaka-hall nila to. Ayan, kasama po natin dito si Aya Ghostly Hour. Bumalik uli kami dito.
Please subscribe sa aking channel.
Dahil, ayan. Bakit nga ba tayo bumalik dito, Aya?
Bumalik kami dito kasi nga sobrang busy ko sa school. Ayan.
Hindi. Tsaka may part kasi dito na hindi namin na-feature nung unang punta namin dito sa Cresta, which is ito nga po.
Yes. Ano ba to?
Ito nga siguro pinaka-hall nila.
Tsaka ano, na-appreciate mo ba nung napunta natin siya ng maliwanag?
Mas okay. Mas gusto ko siya.
Mas okay siya, no? Parang hindi, okay siya na pinupuntahan siya ng madilim kasi yun nga yung thought ng ghost exploration eh.
Yes.
Pero maganda rin pala na pupuntahan natin to ng ganito, no?
Mm-mm. Oo.
Maliwanag kasi maipapakita natin yung area talaga.
Oo.
Kasi kung, siyempre, puro ilaw nga lang naman ang flashlight natin, hindi natin makikita.
<laughs>
Mali, hindi pa maliwanag, <laughs> di ba? Pero ngayon nga na-appreciate ko talaga siya.
Oo.
Parang Hindi takot yung nararamdaman ko eh. <laughs> Hindi takot. Parang awa, awa, excitement, parang na-amaze ako, diba?
Awa. Awa sa lugar. Yes.
Isipin mo yung gaano kadaming pera yung ginastos dito, no? Para mabuo lang to. Tapos, ganito lang din siya. So, ito lang siya, guys. Ito lang to. Ito, ito hindi namin napuntahan. Ito, ito lang talaga siya. Tara na, labas na tayo.
Ayan, hindi niyo po ito makikita sa unang ano, vlog namin.
Oo, wala siya sa mga previous vlogs.
Ayan guys.
Sisilipin natin kung okay siya.
Ito yung spiral na hagdanan na inakyat ko noon na nagcramps yung paa ko.
Oo.
Aray!
Ayan, ganyan ang itsura niya pag maliwanag, oh.
Aw! Wait lang. Nag-cramps yung paa ko.
Ayan.
May nakita ba sa diba?
Di ba creepy?
Aw!
Parang gumanon eh. Tapos, kinilabutan ako. Mm-mm. Wala na din sa ating mga sure dito.
Ayan.
So, pakita lang natin. Ito yung ano, inakyat na portion ng They Exist sa
Diba? Mas ma-appreciate mo siya na puntahan ganitong maliwanag. Ayan. Hmm. Ayan guys, tingnan nyo. Ang daming tae ng paniki. Ayan. Ayan. Diba? Ayan. Ito yung pool area guys. Ayan, na hindi natin masyadong na kuhanan ng magandang anggulo nung unang punta natin dito. Ayan siya, oh. Ayan. Ito yung mga rooms. Nasa Cresta Del Mar Part two yung picture na nakuha ko dito sa Cresta noon na makikita nyo dun yung ganda ng Cresta. Ayan, nasa Cresta Del Mar Part two natin yan. Sa mga hindi pa nakapanood, ayan, bisitahin nyo po ang ating Cresta Del Mar Part two. At nandoon po yung picture nitong Cresta Del Mar na maganda pa siya. Ayan. Hmm. Sobra. Kahit maliwanag talaga, creepy pa rin siya, oh. Iba talaga yung ambience sa mga abandonadong lugar, ano.
Ayan, di ba guys? Ito mga room yan eh. Ayan, bawat yan. Mga room, room, room yan. Since ito nga ay resort. And, ayun. Uh, dagat kasi dyan. Sa may parting palabas dyan. Dyan na po yung dagat. So, dito yung kanilang accommodation. Ayan. Napakaganda nitong Cresta, guys. Ayan. Ayan. Umakyat na rin kami dito nun, guys. Akyat ulit tayo. Ayan. Para makita naman ninyo ang second floor nito. Nang maliwanag. Ayan. Oh. Dito kami natatakot nun eh. Kasi nga, so, nandun sila Ayaghostlyhour. Dito naman tayo sa kabilang part. Ayan guys. Talaga mga paniki nang namahay dito. Ayan, pinasok na rin natin to noon. Pero parang mas lalong lumala. Ayan. Kabi-kabila ang lusutan lang din to guys. Oh. Oh my God. Sumusugod yung mga paniki. Okay, dito tayo sa kabila. Mahirap na. Ito sana yun eh. Ayan guys, tingnan nyo. Sirang-sira na. Ah, ito.
Oops. Malambot. Ang daming paniki. Hagdan na yan. Teka. Eh. Ay! Ano ba? Matatakot ka sa mga lumilipad eh. Eh. Oh my God! Guys, tingnan niyo. Ang daming paniki. Eh, hindi ko sila pwedeng bulabugin. Ay. Guys, hindi ko sila pwedeng bulabugin kasi baka sugurin nila ako. Oh my God, ang dami. No, no, no. Buti na lang nasilip ko sila dito. Dito kasi medyo malamig, kaya dito sila mostly nag-i-stay. Okay, sige, alis na tayo. Dahan-dahan. <laughs> Hindi na ako pupunta doon kasi mabubulabog sila. Okay, okay, okay. Go back, go back. <laughs> Balik na tayo. Ayan. Dito naman guys sa part na to, tingnan nyo. Swimming pool din yata ito, oh. Mga pambata. Ayan. Ayan. Maganda. Indoor swimming pool. Ayan. Oops. Oops. Medyo ko na rin yata. Ano to? Ayan. Indoor swimming pool. Tapos, dyan mag-i-stay yung kanilang mga guardians. Makikita lang nila dito yung kids na nagsiswimming. And then at the same time, ayan, meron silang mini bar. Mm-hmm.
Paalala lang po namin para sa mga kagaya namin na mga nag-e-explore sa mga ganitong lugar ay huwag po nating abusuhin.
Pala itsura niya pag maliwanag.
Bagamat nakikita natin na sira-sira ng lugar, pero bigyan pa rin natin ng respeto ito.
Kahit maliwanag, syempre creepy pa rin.
Huwag tayong kukuha ng mga bagay na nandito, huwag natin itong pag-iinteresan. Bigyan natin respeto ang mga bagay, ang mga gamit, ang mga parte na bagamat sira na ay kailangan pa rin natin bigyan ito ng respeto. Sapagkat sa likod ng mga ganitong lugar ay may natatagong mga magagandang alaala na tanging ang naiiwang saksi ay ang lugar mismo na ito.
Ang baba to?
May nambabato eh. Napatakbo nga si Mayo.
Hindi, baka ano lang.
Halika na. Baka ano yung paglakad lang natin may tumalsik dyan.
Ito na kami nalaglag. Oo.
Ano yun?
Kainis naman. Kasama ko si ito, isang kasama ko.